Kilala mo ba ang halamang ito? Marahil nakatikim ka na o nakakita ka na nito. Karamihan sa atin hindi ito masyadong pinapansin dahil itinuturing ito bilang damo na tumutubo lamang sa kung saan-saan. Ang halamang ito ay hindi rin madalas na makikita sa mga pamilihan. Pero alam mo ba, napakaswerte mo kung isa ito sa mga gulay na paborito mong kainin. Ang halamang ito ay kilala sa tawag na talinum at Philippine spinach. Napakadali lang nitong alagaan at paramihin. Narito ang epekto at benepisyo sa kalusugan kapag kumakain ka ng gulay na ito. Nakakatulong mag-regulate ng blood sugar level. Ang regular na pagkain ng talinum ay nakakatulong upang ma-regulate ang sugar level ng dugo. Dahil ito sa high dietary contents ng talinum. Ito ay nakakatulong upang mapabagal ang pagtunaw at conversion ng starch sa simple sugar. Ito ay mahalaga para ma-manage ang diabetes. Nagpapababa ito ng kolesterol. Dahil mataas ang dietary fiber ng gulay na ito, mabisang pampababa ito ng cholesterol level at tumutulong para ma-regulate ang katawan sa mahabang panahon. Nakakatulong para mapigilan ang sakit sa puso at stroke. Ang pagkain ng regular ng gulay na ito ay nakakapagpababa ng blood pressure at mapapanatiling masigla ang ating pangangatawan. Nagpapalakas ito ng memorya. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng talinum ay may positibong epekto para sa ating neurons. Ito kasi ay mayaman sa vitamin C na nakakatulong para makapagpanatili ng talas at mapalakas ang kakayahan ng ating memorya. Ayon sa research, ang pagkonsumo sa mga pagkain na mayaman sa vitamin C ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng Alzheimer's disease. Nakakatulong sa mga taong nagpapapayat. Ang talinum ay mababa sa calorie at mataas naman sa fiber. Kaya naman, ito ay magandang isama sa dieta kung ikaw ay nasa proseso ng pagpapapayat. Nagtataglay ito ng mataas na antioxidants. Isa ang talinum sa halamang binibigyan ng diin ng mga mananaliksik dahil hindi lamang napakasustansya ng halamang ito. Ito din ay nakakatulong upang makaiwas sa malalala at degenerative na karamdaman dahil nagtataglay ito ng mataas na antioxidants. Ang antioxidants ay nakakatulong upang maprotektahan ang ating cells ng ating katawan laban sa mga nakakapinsalang epekto ng reactive oxygen species at oxidative stress.
Mabuti ito sa liver. Ang mga dahon ng talinum ay napatunayan sa pag-aaral na mabisa para sa paggamot sa mga sakit sa atay dahil pinabababa nito ang konsentrasyon ng mga enzyme sa dugo. Nagbibigay ito ng suporta sa atay at para sa pagpapalakas ng overall well-being ng ating katawan. Pinapakita pa sa resulta ng pag-aaral na ang dahon ng talinum ay nagtataglay ng bioactive compounds na mahalaga para makaiwas sa mabibigat na karamdaman kagaya ng cancer, sakit sa puso at iba pa. Inirerekomenda ito sa mga buntis. Ang pagsama sa dieta ng talinum ay inirerekomenda para sa mga buntis at sa mga taong nakakaranas ng iron deficiency dahil nakakatulong ito upang maiwasan ang anemia, pati na rin ang pagpapalakas ng antas ng dugo. Ito ay dahil ang talinum ay may kakayahang alisin ang bilirubin mula sa dugo na nakakatulong para sa red blood cells na manatili ng mas matagal para mas epektibong magamit ng katawan. Tumutulong ito sa maayos na panunaw. Dahil sa mataas na dietary fiber na matatagpuan sa talinum, nakakatulong ito para sa madaling pagkatunaw ng pagkain sa tiyan. Ang wastong pagtunaw ng pagkain ay mahalaga para maiwasan ang gastrointestinal disorder tulad ng hindi pagkatunaw ng pagkain, paninigas ng dumi, at irritable bowel syndrome. Kaya naman, ito ay nirerekomenda na isama sa dieta araw-araw. Bagaman napakasustansya ng halamang ito, ito din ay naglalaman ng mataas na oxalate. Kaya naman, kung ikaw ay may sakit sa bato, limitahan lamang ang pagkonsumo nito. Ang gulay na talinum ay mabuti sa kalusugan ng tao, ngunit mahalaga pa rin na magkaroon ng balanse na dieta para sa kabuang kalusugan ng pangangatawan. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.